Attorney John Rex Laudiangco. Attorney, magandang umaga po. Salamat po sa pagtanggap sa tawag ng Abante Radyo. Good morning, sir.
Magandang umaga po, Sir Benji, at sa lahat po ng taga-subaybay ng Abante Radio.
Ay, meron daw po plano at tatlo daw ang biniimbestigahan ng contractor ng COMELEC na pasok daw doon sa 15 mga binanggit ng Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang mga statement recently, Attorney.
Good morning po. Bagamat hindi ko po alam kung kumpleto yung 15, pero alam ko po merong 31 ang inisyal na nakita ng aming Political Finance Affairs Department ng mga kontraktor na maaring may kontrata dyan sa DPWH na nag-donate po ng political campaign funds sa mga kandidato noong 2022. 31 po ang kasalukuyang iniimbestigahan.
Kung yun ho ba ay magpositibong tawag po doon nag-donate, may mga pananagutan po ba sila, Attorney?
Ay opo, dahil po yung paglabag dun sa Section 95, actually 95C po yan. Pinagbabawal po kasi ang sinumang tao o natural o juridical entity na katulad ng isang educational institution na tumanggap ng loan sa pamahalaan, merong public utility, merong franchise, meron pong mga tinanggap na tungkulong sa ating pamahalaan at katulad po nito, may kontrata or subcontract sa ating pamahalaan patungkol sa goods, infrastructure services na mag-donate sa isang kandidato. Ang mangyayari po dito, isang kasong kriminal po ito, ang tawag po dyan election offense, na ang parusa ay pagkakakulong na 1 hanggang 6 na taon, pagkakatanggal po ng karapatang bumoto at perpetual disqualification to hold public office.
Oy, mabigat po pala ang parusa, Attorney.